Guys, quick video lang. Gusto namin gumawa ng video kasi nga may malaking problema po si itel. Kanina kasi, ang target dapat is isa lang po na piso deal na itel A50. Actually, 10 nga dapat ang ilalabas namin kasi sobrang ganda ng sales. Kaya lang, nagkamali po yung brand. Naglabas po sila ng 6,500 po na piso deal. So, 6,500 po ang nakakuha ng itel A50. Yes. And alam niyo ba kung magkano yon? 15.6 million ang loss po ni itel doon po sa nangyari. And kung pwede lang po, ito po yung sabi sa akin ng boss, kung pwede lang po, ma-cancel po natin yan. Pero ito yung gagawin ng brand. So, bago nyo i-cancel yan, pumunta muna kayo kay itel PH dun sa TikTok shop. I-message nyo sila na na-cancel nyo yung, i-leave mo yung ano, yung number mo, ID, information and details para bigyan ka niya ng freebie, okay? Tapos i-cancel mo na, okay? Mag-usap na lang po kayo doon. Pero yung kawawang kawawa po si itel, baka mag-close po ang kanilang store dito sa TikTok shop dahil baka magsabi ng scam yung customer na ang daming na-cancel yung order ko, sobrang low ng stars, and baka ultimately ma-close yung kanilang store dito sa TikTok shop. And kawawa naman si itel. If you have the heart to help them, I'm urging everyone. Actually, lahat po kami dito is pinakancel ko. Actually, kasi kayo sumali. Okay. Pinakancel ko na. Ayan. Pinakancel ko na po yung mga piso na nakuha nila. And hopefully kayo din. Okay? Ganoon naman guys. I'm really sorry for the brand and hopefully you can help them. Please contact them. Tapos i-cancel nyo po yung order nyo. Please na lang po. I'm really sorry if may freebie naman po daw silang ibibigay sa inyo ng kapalit nun. And they will make sure na this July, super baba pa rin ang presyo ng itel A50. Promise nila yan. Thank you so much, guys. Again, ako si Vince. And we are Unbox Diaries. See you again soon.